Karon sa atong kapanahunan, pagkadaghan nagyong balatian, ubang sakit dili na masabtan, basin kunog sa engkanto gitiawan, bisan asa na mo adto nga tambalan, moingon nga kuno gidautan, inay gibati maalibyuhan, laing sakit hinuon ang nahidugang. Apan gisusi gyud maayo og gitun-an, unsa ba gyud ang tinuod nga hinungdan, nganong sakit nga karon perting pagdagsan, nagadugang sa problema kalisdanan. Ginausisa gyud maayo giistudyuhan, sa mga inventor na diskubrihan. Tungod di ay sa pagpatuyang ug sa atong sayop nga mga naandan. Ug karon ato nang nasayran, aron matul-id makurian, uban sa tambal gikan sa kinaiyahan, kining paagi na diskubrihan. Doktor Alternatibo, uban ni Doktor Idilibo, pagpanambal nga way side effect kay puro natural. Doktor Alternatibo, formulang aprobado sa katawhan sa Dios gihatag sa kita maayo. Doktor Alternatibo, uban ni Doktor Idilibo, pagpanambal nga way side effect kay puro natural. Doktor Alternatibo, formulang sigurado sa katawhan sa Dios gihatag sa kita maayo. Mga igsuon, kun kamo may balatian ug sa paglaom ikaw daw nawad-an, ug hapit na mahurot imong kabtangan, apan sakit mo wala pa'y kaayuhan, uban sa pagsalig mo sa kahitasan, imong gibati maalibyuhan. Tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang tumanon. Tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang yung sundon.
Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Dr. Alternatibo
With award-winning formula
ay nagpapatuloy sa adbokasiya ng alternative medicine and natural healing.
Now with Doc Alternatibo, Chief Operations Officer, Mr. Edgar Delibo Jr., inventor at chairman ng Product Information, Education, and Communication Committee ng Inventors Association.
At sa pangunguna na rin ng matatag na leadership ng co-founder at inventor, Madam Magdalena Neng Delibo.
Member of the Board of Directors of the Inventors Association.
Dr. Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Welcome! Dito na naman tayo sa palatuntunan ng Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang bibigay sa inyo ng mga tamang gabay para wala nang magtitiis ng sakit. Kung hindi maangkin natin ang kagalingan, wala nang maintenance medication na synthetic na drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pangalaga sa kalusugan. Ito'y napatunayan na ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded Filipino inventor, Doc Edgar Lozada Dilibo, kasama po yung ating co-founder, co-inventor, inventor, Madam Ning Dilibo na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasiya sa alternatibong panggagamot. And of course, kasama ang inyong lingkod, Doc Vince Lambak, ang inyong holistic coach, Doctor of Ministry and Natural Healing.
Well, sa hindi pa mga kaibigan sa ating mga palatuntunan ang tamang gabay, simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos. Ngayong oras, ang banal na mensahe nakasulat sa balasahing Mateo, talata 18, Kapitulo 3. At sinabi, katotohanang sinabi ko sa inyo, malibang kayo'y magsipanumbalik at maging tulad sa maliit na bata, sa anumang paraan ay hindi kayo magsisipasok sa kaharian ng langit. Ito'y nakasulat sa balasahing Mateo, talata 18, Kapitulo 3. Ito'y nakasulat at marapat na isabuhay natin, mga kadok alternatibo, sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe ng Dok Alternatibo.
Dok Alternatibo Newscast.
Hala, kumusta ho mga ginigiliw nating mga taga-subaybay? Yung ating buong pagpapasalamat ay nasa mabuti ho kayong kalagayan. Kumusta ho sa lahat ho nating mga kapatid, yung ating mga masusugid na mga membro. And of course, isang mapagpalang pakikinig dyan sa lahat ho nating mga driver, yung ating mga sweet lover, at saka yung ating mga guard on duty, sa ating mga mambubukid, sa ating mga mangingisda. And of course, isang mapagpalang pakikinig, masayang pakikinig dyan sa diocese, yung ating mga obispo, yung ating mga kaparian, and of course, yung ating mga brothers and sister. Sa mga pastor, pastora, sa ating mga imam, isang mapagpalang pakikinig dyan sa inyong lahat. At sa ating hanay ng ating mga senior citizen. Kumusta ho kayo dyan, ang ating mga magulang na kasalukuyan na nakaantabay dito sa ating programa. Well, isa na namang testimonya ang aking ibabahagi. Ito'y isa lamang sa mga patutuo na may malaki pong pagbabago ang kanyang nakamtan at natulungan sa siniguro na formula ng Dok Alternatibo. Pakinggan po natin ang buong salaysay ng ating testimonya.
Ako po si Rosario Yasanya Galisa,
Ilang taong gulang?
65 years old.
Ano yung trabaho mo noon, ma'am?
Retired teacher po ako.
Before ho kayo dito, ma'am, pakisaysay mo ano yung mga karanasan mo dito sa Doc Al?
Unang-una po, yung brother ko, Dok Alternatibo. Tapos na-convince niya ako na maggamit ng product dito. Then, ang unang ginamit ko po ay yung corn coffee. So, nung na-take ko yun, parang may pagbabago ang aking katawan, yung mahina na, parang palabasin niya yung singot mo na maganda ang pakiramdam. Then, sunod, sinabihan ako ni Doc Benz na may 1 week na Cleansing.
Cleansing.
Nag-cleansing talaga ako, hindi ako kumain ng rice. Almost karamihan yung fruit juice for that 1 week and other mga product ng Doc Alternatibo kagaya ng colon cleanse, liver cleanse, booster cleanse, and may isa pa, nakalimutan ko. Squalene. So maganda talaga, and yung fulvic acid, fulvic mineral, yun talaga ang nagbigay lakas sa aking katawan tuwing mag-inom ako doon. Then, sabi ko, very good talaga ito ba, na maganda na gamitin. Then, pagpunta ko ng, ano, after ng cleansing, nagbalik yung dati kong lakas ng aking katawan. Sabi ko, totoo talaga itong Dok Alternatibo kung sundin mo talaga yung mga pagkain na hindi dapat na kainin. Yung tama talaga na produkto nila na karamihan mga fruits. Kasi iwasan yung mga bawal na pagkain. And then, pagpunta ko ng Amerika, nagdala talaga ako.
Hello.
Nagdala ako ng Dok Alternatibo na products. At pagdating ko doon, ay, ikukwento ko lang ha, yung mga kasama ko sa bahay, lagi silang natatamaan ng positive sa COVID. Pero nagtaka sila sa akin, bakit ako daw na hindi natatamaan, eh, kasama ako doon. So sabi ko, ang iniinom ko po ay yung Doc Alternatibo products, like yung Mixtin. Yung Mixtin na yan, hindi ko talaga iniiwasan na hindi mag-inom sa isang araw.
And B-complex, sa gabi ko iniinom yan. And then, sa napakarami ng pagkain doon, tinitikman ko lang pero hindi talaga ako kumakain kasi bawal. Kaya sabi ko, nag-take ako ng Dok Alternatibo at ayaw ko rin magkasakit ako doon. At maniwala po kayo, winter time doon, pero hindi ako nagkasakit sa awa ng Panginoon. With prayers sa Panginoon, no? Ganun ang ginagawa ko. Kaya gitest ako ng COVID test doon, ako lang ang negative. Then sabi nila, bakit daw ang payat-payat ko pero ako hindi ako tinatamaan. Praise the Lord! Dahil sabi ko, ang mga Dok Alternatibo products ang nagbigay ng lakas sa aking katawan doon. Hanggang umuwi ako, walang nangyari na nagkasakit ako doon. So, tayo na nagti-take ng Dok Alternatibo, dapat iwasan natin talaga yung mga pagkain na bawal. Hindi tayo yung mag-ano nga.
Tiwala.
Oo, mayroon tayong tiwala sa mga ano nila, products nila. So, dito, in-invite ko yung pinsan ko at saka yung girlfriend na aking panganay na anak. Kaya sabi ko, gusto ko na marinig ninyo sa seminar yung talagang ano ng Dok Alternatibo.
Ayan.
Okay, yun lang po at maraming salamat.
Pangalan niyo, ma, uli?
Pangalan ko po si Rosario Yasanya Galisa.
Ilang taon
65 years old.
Saan?
At nakatira sa Salakit, Kiamba, Sarangani Province. Maraming salamat po.
Bueno, mga kaibigan, napakinggan nyo yung isang testimonya ni Ma'am Rosario Galesa ng Kiamba, Sarangani Province. Matindi po yung kanyang nararamdamang problema hinggil po sa kanyang problema sa kanyang puso. Napapakinggan po ninyo yung hinihingal siya at saka nahihirapan hong matulog at nawawala yung gana niya sa pagkain. Malaki po ang pagbabago. Natulungan ho ng formula ng Dok Alternatibo habang sinunod po yung formula, mga ka-Dok Alternatibo. Nasa linya ho natin ang ating Doctor of Ministry and Natural Healing, at the same time yung ating National Lecturer at Branch Manager ng Pasay Branch, Dok Alternatibo, Doc June Halaman. Magandang araw, Doc June.
Yes, no, magandang araw, Doc Vince, at sa lahat ng ating mga tagapakinig sa buong Pilipinas. Welcome po, no, dito sa ating programa.
Ayan, congratulations kang Ma'am Rosario Galesa. Isa ho natin yung membro at saka dito sa may Kiamba, Sarangani Province sa kanyang naangkin na kagalingan, Doc Jun.
Yes, narinig ko, Doc Vince, na talagang ito, napaka-importante talagang marinig ng ating mga kaalternatibo na kung hindi pa po kayo nag-undergo ng formula. Kasi ang formula, kumbaga, ito yung parang change oil natin, Doc Vince. Kung sa sasakyan pa, kailangan regularly, kailangan siyang i-change oil para humaba pa ang lifespan ng sasakyan. The same din dito, kay Ma'am Rosario, retired teacher, eh, na-expose sa mga toxins ng mga kabataan or nakaraang mga panahon. At ngayon, nag-undergo ng formula. And then, ang good news, after nakasunod sa formula, ito na yung resulta niya, Doc Vince, no? Ang sarap na daw ng kanyang tulog, hindi na, okay na yung kanyang bowel movements, ang taas na ng kanyang energy. Kasi ang formula natin ay detoxification. It means, lilinisin niya lahat ng mga latak, lahat ng mga nadeposito na toxins diyan sa inyong kidney, sa inyong atay, sa inyong puso, sa inyong dugo. Kaya napakaganda pong ma-experience ito ng ating mga tagapakinig, itong cleansing formula ng Dok Alternatibo at Vitamin C IV formula.
Yeah, sa ating mga taga-subaybay, napakalaki po ang pagbabago habang kanyang nasunod yung rekomendasyon na ibinahagi ng Dok Alternatibo, dahil kung hindi natin ito masusunod, eh marami hong nagkakaproblema, Doc Jun, sa ating mga taga-subaybay. Ito yung cause of death. Ito yung malaking problema ho sa puso. Kapag yung puso natin ay bumigay po ito at marami hong mga cause kung titingnan natin, kailangan na mataimtim nila na susundin yung nasabing mga alituntunin na ibinabahagi po at iniwan na dyan sa ating mga branch ng Dok Alternatibo.
Tama, no, Doc Vince? Sabi pa, no, ni Ma'am Rosario na ang key pa, dahil na gumaling siya, yung sinabi niya kanina na sinunod niya lang or at prayer at paniniwala. Yan yung kanyang apila sa mga listener na sundin niyo lang talaga. Hindi niyo na kailangan pa i-memorize kasi nakalatag na, nakahanda na, printed na yung formula. At yun, yung sa puso talaga ay kwan yan, traidor yan na sakit. At nakikita sa mga blood chemistry niya, no, pinakita sa atin ni Ma'am Rosario, mataas si cholesterol, ang daming pula, ang daming red, si SGPT, yung kanyang sugar, napakadami pong mga tumataas. Then after the formula, yun, ang nangyari, Natulungan po siya ng ating formula ng Dok Alternatibo.
Ang napakaganda, Doc June, sa ating mga taga-subaybay, yung drug maintenance niya ay nahinto at hindi na po siya nagme-maintain. Ito yung malaking pagsubok sa kanyang buhay at nasolusyonan at ilang dekada niya na mini-maintain. Hamakin mo, eh, nagtuturo pa lang siya at habang sinabihan siya, napakinggan sa radio at pumunta sa Dok Alternatibo at doon nakamtan niya yung solusyon na inaasam-asam niya, mga kaibigan.
Yeah, no, exactly, Doc Vince. Kasi ang maintenance po dito sa atin ay meron tayong proseso, no? Sa mga nakikinig, huwag naman kayong matakot, baka sabihin na ipahinto yung maintenance. Meron muna tayong check-up, no, assessment, titingnan namin at nasa sa inyo po kung papalitan niyo yung maintenance drugs into natural way, no, na solusyon. So marami po tayong mga modelo, mga patunay na successful na wala na silang maintenance. Ang maintenance na lang po nila ay yung maintenance of health, Doc Vince.
Ayan, aking linawin lang ha sa mga tagapakinig dito sa ating palatuntunan. Huwag ho nating automatically na ihinto yung maintenance. Merong alituntunin o kumbaga merong formula na dapat ho nating susundin. Ang napakahalaga lang po yan, ang inyong presensya. Hanapin po natin yung ating mga branches. Bukas po yan alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon at merong isinasagawang counseling kasi yung nutritional therapy, eh, nandyan na po yan sa ating branch. Ang mahalaga para makuha mo talaga, ma-achieve mo yung tunay na pagbabago, lahukan po yung ating herbal and holistic seminar every month po yan, mga kadok alternatibo. Si Doc June Halaman, Doctor of Ministry and Natural Healing, at the same time National Lecturer at Branch Manager ng Doc Alternatibo Pasay Branch.
Calling all students, the Prime School is now accepting enrollment for the academic year 2023 to 2024.
Enroll now at Prime School as the number one in sports, talents and skills in Davao Region and LGBT-friendly community. Programs offered: kindergarten, elementary, grade 1 to grade 6, junior high, grade 7 to grade 10, senior high, grade 11 and grade 12, senior high school tracks.
Academic tracks, HUMSS, Humanities and Social Sciences, ABM, Accountancy, Business and Management.
TVL tracks, Technical Vocational Livelihood, Automotive Servicing, Computer System Servicing o CSS, Electrical Installation and Maintenance o EIM, Shielded Metal Arc Welding, SMAW, Home Economics Bundle, Bread and Pastry Production, BPP, Food and Beverage Services, FBS, Housekeeping, and Front Office Services. Hurry up! Limited slots only.
Remember, Prime Innovation in South Davao, number one in skills, sports, and talent.
For more information, you may contact Registrar's Office 0951-378-3351 or 553-0438 or visit sa Prime Complex, Tiguman, Digos City. Choose Prime School.
Mga ka-alternatibo, meron ba kayong mga katanungan ukol sa kalusugan na nais ninyong iparating sa amin? I-text lamang po ang inyong mga katanungan sa ating hotline 0946-967-3211 at ating sasagutin dito sa Itanong Mo sa Dok Alternatibo.
Well, sa lahat po nating mga kababayan na nagnanais hong mabago at masolusyonan sa natural na pamamaraan, meron kayong mga katanungan, i-text lang po yung ating hotline, 0946-967-3211. Aking ulitin yung ating hotline, 0946-967-3211. Pwede nyo yung tawagan, pwede nyo rin yung i-text para sa agarang solusyon gamit po ang formula ng Dok Alternatibo. May text ho dito sa ating hotline, texter number 1143. Dok, na-diagnose po ako na may kidney stone. O pwede ba ang Dok Alternatibo na wala ng operasyon? Salamat po.
Yes, no, pwedeng pwede ang Dok Alternatibo. At dito naman sa atin, marami tayong mga testimonies at mga patotoo, mga totoo talaga na pwede niyong masalamuha personal. Na ang ginawa lang nila, hindi nagpa-opera. At ang ginawa lang, meron tayong formula, meron tayong flushing, meron tayong cleansing at 1 month formula. At hindi na tayo lumayo, Doc Vince. Ako mismo, mother ko mismo, 2018, subject for operation kasi mayroong cyst sa kanyang ovary. Sobrang laki. Sobrang laki na ng kanyang tiyan. At nag-decide kami at yung mother ko na huwag ipa-opera.
Ngayon, 2024 na, napaka-healthy, napakalakas po ng aking mother. Without invasive procedure, natunaw, natanggal yung kanyang bukol. The same din kung mayroon kayong mga bato-bato sa apdo, bato-bato sa kidney, meron tayong tested and proven na paraan. Kailangan nyo lang bisitahin yung branch, dalhin nyo yung mga laboratory test results, kasi doon din tayo magbabase kung ano po yung ating i-recommend po sa inyo pong health concerns.
Si Doc June Halaman, Doctor of Ministry and Natural Healing, ating nakasama at the same time national lecturer at saka branch manager ng Doc Alternatibo Pasay Branch.
Mga makinarya sa dekalidad at may seguridad. Ito na ang Doc Alternatibo Machinery. Doc Alternatibo Machinery. We fabricate, customize, and deliver nationwide. What are you waiting for? Dito na tayo sa Doc Alternatibo Machineries. Matatagpuan sa 201 Kilometer 7, MacArthur Highway, Bangkal, Davao City. Or Building 1, Door number 14, Usa Village, Olas, Davao City. Pwede kayong bumisita sa mga branches ng Doc Alternatibo nationwide. Pwede din kayong tumawag sa hotline number 082-225-8771 o mag-message sa Doc Alternatibo Machineries Facebook page. Doc Alternatibo Machineries.
Usapang Pangkalusugan. Usapang Pangkalusugan. Kasama ang Doc Alternatibo Foundation. Usapang Pangkalusugan.
Magandang araw, ka-alternatibo. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang benepisyo ng gumamela sa ating katawan. Ang gumamela o Hibiscus rosa sinensis ay karaniwang nakikita sa maraming lugar sa Pilipinas. Kilala ang bulaklak nito na may matingkad na kulay, maaari itong tumubo kahit saang lugar at tinatanim din bilang halamang ornamental. Narito ang benepisyo ng gumamela. Ang bulaklak ng gumamela ay ginagamit sa paggamot sa pamamagitan ng pagdikdik at pagkuha sa katas nito. Ang dahon naman ay kadalasang dinidikdik at pinangtatapal sa ilang kondisyon sa katawan. Ang balat naman ng kahoy ay kadalasang nilalaga kasama ang ilan pang bahagi ng halaman. Ang ugat ay pwedeng ilaga at ipainom para magamot ang kondisyon sa katawan. Ito ang mga sakit na maaaring magamot ng gumamela: pigsa, mga bukol sa katawan, sore eyes, pananakit ng ulo, hirap sa pag-ihi, ubo, hirap sa pagdumi at lagnat. At good news, ngayong Mayo 9 na, araw ng Huwebes, ang ating holistic seminar. Makakasama natin si Doc Marites Montuya, kasama sa pagbisita ng ating co-founder, Madam Neng Delibo. Huwag kalimutang magpa-advance register, bumisita lang sa may Ipil Branch, sa may Manyalak Chua Commercial Building, Poblacion Ipil, Zamboanga Sibugay. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring tumawag sa numerong 5 497-7493. Mula dito sa Dok Alternatibo Ipil Branch, ito po si Riza Minyosa Gumaon na nagsasabing ang kalusugan ay kayamanan.
Usapang Pangkalusugan. Usapang Pangkalusugan. Kasama ang Dok Alternatibo Foundation. Usapang Pangkalusugan.
Bueno, mga kaibigan, mga kadok alternatibo, dahil limitado ang oras dito sa programa sa radyo, may dahilan na may limitasyon din ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na solusyon sa karamdaman. Daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar dyan sa branch para mabuksan ang iyong isipan at mabago ang inyong pananaw sa buhay tungo sa kagalingan ng inyong iniindang karamdaman. Ito ang inyong lingkod, ang inyong kadok alternatibo, nag-iiwan ng isang magandang buhay sa inyong lahat.
Dok Alternatibo Newscast.
Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.